Dito mas magandang maligo, mas masaya. Mas maganda yung place. Ayun, oh. Morning guys. Nandito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking ilog dito sa amin sa Bulacan. Tag-araw na. Mamaya eh marami na namang dadayo dito para maligo. Doon sa may banda doon sa taas namin. Doon. Kaya dito bihira naman ang naliligo rito kasi hindi masyadong maganda yung lugar. Pero mas maganda yung ano ron eh sa taas. Mas maganda yung lugar doon kaya doon mas maraming dumadayo. Ayun, kung nakikita nyo yun, yung nasa malayo na yun. Doon mga nagliliguan yung mga turista. <coughs> Okay, tara. Tayo bibili ng yelo at kinakapos kami ng yelo. Mapakaraming bumibili ng yelo. Mainit na eh. Yan, dito mga nagpipwestuhan yung mga turista. Galing ng iba't ibang lugar mamaya. Maaga pa naman eh. Kakatao yan. Dito mas magandang maligo, mas masaya. Mas maganda yung place. Ayun, oh. Maagos.
Kaso lang dito, naniningil dito yung barangay sa entrance ng mga turista. Pero pagka taga rito, hindi naman naniningil yan. <clears throat> Ito yung gagawin poste ng tulay dito sa amin eh. Oh. Tigil muna tayo. Kalalaki oh. Doon, itatayo yung tulay sa kabilang ibayo na yan, papunta dito. Ayan, may poste na pala eh. Nasimula na eh, no? Siguro mga nasa, baka abuti pa to ng 3 taon, ganun katagal. Pag ito nagawa, napakalaking ginhawa sa mga motorista. Kasi para makatawid dyan sa kabila na yan, iikot ka ng pagkalayo-layo para lang dyan sa kabila. <clears throat> Ay kung meron tayong tulay dito, sandali lang yan. Tatawid ka lang ng tulay, sa kabilang ibayo ko na. Kaya yung mga tao dito, para makatawid, sumasakay sila ng bangka. Ayun, may bangka doon sa taas na yun eh. Oh. 5 piso isang tao. Ayun po yung pilahan sa baba po. Ang problema lang dito, pagka malaki ilog, mahirap sa bangka. Kaya kailangan ng tulay. Okay. Let's go. Ako'y bibili ng yelo. Tube ice ang ating binibili. Isang matarik na ahonin to. <clears throat> Kaya ayaw ko ng pambel. At madaling masunog.
Medyo malayo yung bilihan ko ng yelo mula doon sa amin eh. Nasa 2 kilometro, no. <clears throat> Tayo, dalawang tube ice.
Blocky.
Aha.
May saka blocky po kuya.
Sa akin boss, dalawang tube ice.
Ah, sige po. May
Aha. Pabili po. Pabili po. <coughs> Tube ice po, dalawang sako. <coughs> Yeah. Thank you. Init. <clears throat> Okay, nakabili na tayo ng dalawang sakong tube ice. Pagkatapos eh, nire-repack-repack namin ito sa bahay namin ng tig 10 piso para mas magbilis, madali siyang ibenta. <clears throat> Init, napakainit.
Kuya, urong mo dun.
Teka lang, magbababa tayo. Mahirap pagbuhat ng...
May baboy ka nakuha?
Wala, bukas na ubusan. Walang pang ano.
Wala kang nakuha.
Walang ano, naubos.
Naubusan sila eh, no?
Ay, mga tuta namin. Ayan. Ang tatakaw. Pamimigay namin lahat yan. Kasi ang dami na naming aso rito. Baka pwede na pamigay, kumakain siya. Pamimigay na namin. <laughs> Ang tatakaw ninyo! <laughs> Ang tatakaw. Kaya yung nanay kung kumain, napakalakas eh. May lima yung sumisip-sip na yan. Ito. Oh. Makita. <laughs> Ang tatakaw nyo. <laughs> Ang tatakaw nyo ah.